Pong lahat, yan. Maraming salamat Kuya Melvin sa pag-operate ng ating devotional ngayong umaga. So ngayon ang ating uh, pag-aaral, August thirty. So bukas ay birthday ng aking uh, misis. Yan. Nasa thirty-one na siya o thirty-two <laughs> o thirty-two years old na ang aking misis. So happy advance happy birthday sa aking mahal na asawa. Yan. So ang liwanag na nananatili hanggang sa wakas. So tayo po ay manalangin. Panginoon, aming dalangin ang aming pong mga sarili sa umaga na ito. Kami po'y makasalanan at hangad namin na kami po'y makalakad sa liwanag na nais ninyo para sa amin. Gabayan niyo po nawa kami at tulungan na kung ano ang nais niyo para sa amin ay siyang masunod. Salamat po o Diyos sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So ang sabi po rito sa pinaka-key text, Apocalypse fourteen verse thirteen, sabi po dito, at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito, mapapalad ang mga patay na namatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y magpapahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Sinasabi dito sa banal na kasulatan na mapapalad ang mga patay, ang sabi dito, na namatay sa Panginoon, ang sabi diyan, no? Ibig sabihin, kung ikaw ay namatay na hindi sa Panginoon, hindi ka mapalad. Di ba? Kung ikaw ay namatay lang basta, nawala sa ating tagapagligtas, so hindi ka mapalad. Yan ang sinasabi dito sa banal na kasulatan. Pero kung tayo ay namatay sa ating Panginoon, mapalad tayo. Merong isang celebrity host, si, sino ba to? Jong Navarro, ah, si Bra, si Jong, ah, iba si Bong, no? Si Jong. Oo, yun. Ang kanyang, uh, ah, si Jhong Hilario. O, yan, kung di ako nagkakamali. So, si Hilario, sabi niya, bakit kailangan pa nating mawala sa mundong ito? Yan ang malaking tanong. Bakit kailangan mawala pa tayo sa mundong ito? Nung narinig ko yung tanong na yun, ang naisip ko kagad sagot, hindi naman talaga kailangan na tayo mawala. Kaya lang tayo ay nasumpaan ng kasalanan, no? Dahil doon sa kasalanan na yun, na hindi naman kalooban ng Diyos, tayo ay unti-unting namamatay. Yun talaga yung katotohanan na kailanman hindi natin kayang baguhin, mga kapatid. Hindi natin kayang baguhin yung tayo ay mamamatay dahil sa katandaan.
O yung iba sa, kas, sa sakit. So si Mike Enriquez ay sa sakit namatay, no? So bata pa, <laughs> bata pa lang, childhood, eh, naririnig na namin siya magpabalita uh, sa T V. So yun, nang pumanaw na, hindi talaga kaya. Walang permanente sa mundong ito. Kaya ang goal nating lahat, kung lahat tayo mamamatay, dapat ang goal po natin, eh, mamatay sa Panginoon. Yan. Pero kung mamatay ka sa, sa sasakyan mo, mamatay ka sa kalayawan mo, mamatay ka sa mga bisyo mo, mamatay ka sa walang kwentang bagay, sa kamangmangan, hindi ka mapalad. Sawing palad. <laughs> Pero kung gusto natin maging mapalad sa, sa sanlibutan na ito, tayo ay dapat na mamatay sa Panginoon. Ibig sabihin, nasa Panginoon tayo, nasa gawain tayo. Ibig sabihin, mga kapatid, ay uh, talagang malapit tayo sa ating Panginoong Diyos. Makakaasa tayo at magkakaroon ng confident, confidence na, Panginoon, salamat, bagamat ako'y makasalanan, ako'y inyong iniligtas, di ba? Pero kung mamamatay ka na walang kabuluhan, eh sayang lang yung buhay. Kasi ang realidad talaga, mapaartista man, sikat man o hindi, mayaman man o mahirap, ay talagang mawawala sa mundong ito later on. Di ba? Pero pinakamahalaga, ang mga tao ay nasa Panginoon kung sakaling mawala man. Di ba? O. Sa ganang liwanag, ang naipagkaloob sa atin sa mga huling panahong ito, mapanatili man ang aking buhay o hindi. Ayan ha, patuloy na magsasalita ang aking mga sinulat at ang gawain nito ay susulong hanggang hindi natatapos ang panahon. So kaya si Missus White, ano, mamatay man siya o hindi, eh namatay naman na siya, pero yung sulat niya buhay na buhay at nababasa ng maraming mga tao at nakakapag-ministry ito kahit wala na siya. So tayo, ano ang maiiwan natin mga kapatid sa mundong ito? Na kung mawala man tayo, mapapanood pa rin natin. Ayun nga si Brother Jerry Sevilla, oh, na, na nasawi noong panahon ng COVID. No, mababalikan na lang yung kanyang mga videos, mga recordings sa, sa kapitulo, bersikulo. So ganyan lang ang buhay, di ba? At least yung mga record niya nasa Panginoon. Tayo mga kapatid, ano ang ating uh, magagawa sa gawain ng Panginoon? So ito, no, mga isinulat sa aklat. So ngayon, pwede recordings mga kapatid sa salita ng Diyos, di ba? Ang aking mga sinulat at naingatan sa talaksan sa opisina, at kahit ako hindi na nabubuhay, ang mga salitang ito na naibigay sa akin ng Panginoon ay magkakaroon pa rin ng buhay at magsasalita sa mga tao. Totoo yun. Marami ang mga nalimbag na libro. Oh, marami ang mga aklat na naisulat. At ang pinakapaborito ko sa mga aklat na yun ay yung Steps to Christ.
Na talagang step by step mapapalapit sa ating pong Panginoon. Sabi dito, ngunit nananatili pa rin ang aking lakas at umaasa akong makapagpapatuloy na gumawa ng higit pang mapapakinabangang gawain. Maaring mabuhay ako hanggang sa pagdating ng Panginoon. Eh, maaari lang, no, sa mga panahon na yan. Pero namatay rin siya, di ba? So inaasahan din ni Missus White na madatnan niyang buhay ang ating Panginoon. So tayo rin, inaasahan natin. Ako, inaasahan ko rin na madatnan kong buhay ang Panginoon. Pero kung hindi man mangyari yun, at least habang buhay, gumagawa sa gawain ng Panginoon, di ba? Nasa Panginoon, nasa paglilingkod. Kasi kung wala, nako, wala rin. Nga nga rin tayo dito, mga kapatid. Kung wala, kung wala ang Panginoon, wala rin. Yari tayo, no? Sabi dito, ngunit kung hindi na nagtitiwala ako na sasabihin tungkol sa akin, ayan, no? Ito naman yung pwede natin sundan. Mapapalad ang mga patay na namatay sa Panginoon mula ngayon. So ito si Missus White, sinulat niya, mabuhay man siya. Kung mabuhay siya, purihin ng Panginoon, na nadatnan siya ang buhay ng Panginoong Diyos. Pero kung patay siya, abay, sabi niya, pwedeng mabasa sa aking burol yung fourteen thirteen ng Apokalipsis. O, ang mapapalad ang mga namatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y magpapahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang gawa ay sumusunod sa kanila. Eh, yan po ang uh, tawag dito. Yan po ang in-anticipate na ni Missus White. So tayo rin, ma-anticipate din natin, mga kapatid. At itong talata na ito ay babasahin sa panahon na tayo ay uh, binuburol. Di natin alam, di ba? Eh, mas maganda na ito yung mabasa. Mapalad ang mga nasa Panginoon kahit na namatay. Kasi lahat naman mamamatay. Oh, eh kung mamatay ka ng walang kabuluhan, mas maganda na may mamatay ka na may kabuluhan na namatay sa Panginoon, di ba? Kaysa na namatay ka na wala lang, walang kwenta lang yung kamatayan, di ba? Eh, sayang lang yung buhay mo. Lalong lalo kang napahamak. Imbis na ang ang hanap po ay hanap buhay araw-araw, eh lalo kang walang nahanap na buhay kapag ka wala sa Panginoon. So yan ang lagi nating tatandaan. Sabi dito, nagpapasalamat ako sa Diyos. Ako rin naman, sa kasiguruhan ng kanyang pag-ibig. Yun ang pinaka-the best dyan. No? Hindi na tayo, wala tayong maidadahilan na mag-alinlangan sa harapan ng Panginoon. Bakit? Dahil ang pag-ibig ng Diyos ay sigurado, mga kapatid, no? Ang pag-ibig ng Diyos ay sure ball, ha? At dahil mayroon ako ng kanyang pangunguna at gabay araw-araw, talagang abala ako sa aking pagsusulat. Maaga at kapag gabi na, aking isinusulat ang mga bagay na inihahayag sa akin ng Panginoon. So sa akin, ang sinusulat ko ay mga sermon, So dapat yung sermon ay laging bago pagpupunta doon sa isang church. Ibig sabihin, hindi na naser- hindi pa na-sermon doon. Kahit na na-sermon sa iba na isang beses, yun na yun. Nakakasawa rin pagka paulit-ulit sermon eh. So minsan hindi talaga ako nag-uulit ng sermon. Kailangan talaga isusulat. Isusulat. So nakaisang, nasa isang libro yun. So yun pa mga kapatid, ano. Tayo rin, ano ang sinusulat natin? Mga diary, mga diary o yung mga panalangin. So napakaganda nito, napaka-the best nito mga kapatid. Na tayo ay magsusulat tungkol sa ating Panginoong Diyos. O kung di man magsusulat ngayon ay uh, uso na yung pagre-record. No, kamusta? Mag-record ka lang ng memory verse. So shout out sa mga kapatid natin nagre-reels. So salamat sa inyo, no? Mga kapatid natin nagbabahagi ng mga healthy lifestyle. Eh, kila Sister Jennifer Mendoza, ayan, sa kila Sister Dilao. Ayan. Ayan. At uh, gayon din yung iba natin mga kapatid, sila Brother Jason Nicolas, ayan sila, nagre-reel sila. Uh, may mga Bible verse pa. Ayan, mga kapatid natin sa San Antonio. So mga kapatid, ano ang ating, ano ang magiging ano natin, ano ang magiging alaala natin na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos? Uh, at least yung mga kabataan, titignan nila, ay itong church na ito, yung aming mga nanay, mga tatay ay napagtulong-tulungan ito na magawa sa abot ng kanilang makakaya. Kaya iingatan namin itong church na ito na mapalago pa. Dahil ito ay binuhusan ng lakas ng aming mga magulang. Di ba? Ito yung magiging legacy natin, yung pong naitayong church sa lugar natin. Di ba? O, na marami ang tao na mga sumasamba sa Panginoon. Sabi dito, ang pasanin ng aking gawain ay ihanda ang mga tao na tumayo sa araw ng Panginoon. Kung yan ang pasanin ng author na ito, yan din ang pasanin natin na maihanda ang mga tao sa gawain ng ating Panginoong Diyos. O mai, maihanda ang mga tao na makatayo sa araw ng Panginoon. Kasi sabi doon sa Apocalypse six seventeen, sino ang makatatayo sa dakilang araw ng Panginoon? Wala makatatayo kung wala ka sa Panginoong Diyos. Pero kung maihanda tayo, maihanda natin ang mga tao sa pagdating ng Panginoon, tiyak na marami ang makatatayo sa harapan ng Panginoong Diyos sa pagdating niya. Sigurado ang pangako ni Kristo. Yan. Hindi na magtatagal ang panahon. Dapat tayong gumawa at magbantay at maghintay sa Panginoong Jesus. So sabi po dito, sigurado ang pangako ng Panginoon. Ang tanong, sigurado ba tayo na nasa Panginoon? Yan yun eh. No? Ang Panginoon, sigurado ang kanyang pangako. Sure ball mga kapatid, walang takas. Pero ang tanong dito, sigurado ka rin ba na nasa Panginoon ka? Sigurado ka rin ba na magtatapat ba tayo hanggang sa pagdating niya? No? Kasi sigurado rin na hindi na magtatagal yung panahon. At hindi na rin tayo magtatagal sa mundong ito. Yun ang totoo doon eh. Di ba? O, kung hanggang one hundred years lang ang buhay. So kwenta-kwenta na. O, kahit na ako ay meron pang Meron pang seventy years na natitira. Napakalapit lang yan. Napakabilis lang po niyan, mga kapatid. Eh, hindi mo nga mapagkasya sa isang araw yung mga gusto mong gawin eh. Di ba? Marami kang gustong gawin. Hindi mapagkasya. No, sa seventy years pa, hindi kasya lahat. Pero swak na swak at kasyang-kasya kung ipaglilingkod natin sa Panginoon ang mga panahon na natitira sa ating buhay. Sabi dito, tinawagan tayo na maging matatag, hindi magagal, hindi magagalaw, na laging sumasagana sa araw ng Panginoon. Ang pundasyon ng lahat ng ating pag-asa ay na kay Kristo. Yan ang tumpak, mga kapatid. Salamat sa Panginoon. Ang pundasyon ng ating pag-asa ay nasa ating Panginoon. Kung wala si Jesus, yung pag-asa natin ay babagsak. Ang ating mga tao, ang, ang ating bang mga tao ay tinitingnan ang nakalipas at ang kasalukuyan at ang darating sa pagbubukas nito sa harapan ng sanlibutan? Kanila bang dinirinig ang mga mensahe ng babala na ibinigay sa kanila? May mga iba na dinirinig ang mensahe, may mga iba na tinitignig ang babala, pero may mga iba na hindi. O, ngayon papalapit yung ating pangangaral sa Homestead two. Ito po'y pabuong area. No? Kung meron kayong mga Bible interest dyan sa Homestead two, dinala ni Pastor Nelson yung speaker galing N P U C at saka yung isa naman sa Carranglan. So dalawa lang po yun speaker galing sa N P U C. So nilagay sa Carranglan at nilagay dyan sa Homestead na malapit dyan sa Cabanatuan. So accessible siya. Tabi lang din ng daan, mga kapatid. Homestead two Gym. Kung kayo ay mayroong uh, pagkakataon na makapunta kahit isang gabi, eighteen to thirty, ay punta po tayo, madala natin yung ating mga Bible interest. At lalo na kung uh, September thirty, no? Yun yung baptism. Yun yung panahon ng baptism. Kung meron po kayo maisasabay, ay isabay nyo na po. Yan, sa September thirty. So sabi dito, atin, atin bang pina, pinakamalaking isip, isipin ngayon na ang ating mga buhay ay malinang at linisin at ating ilarawan ng pagkakatulad sa Diyos. Ito dapat ang ating maging karanasan na nakikibahagi sa grupo ng nahugasan at pinuputi sa dugo ng kordero. Sila'y dapat mabihisan sa katwiran ni Kristo. Dapat nakasulat sa kanilang mga noo ang kanyang pangalan. So dito po mga kapatid, ano, Selected Messages Volume one, pahina fifty-five to fifty-six, na ang natatak sa akin sa devotional na ito mga kapatid, no, na tayo ay uh, yung pangalan ng ating Panginoon nakatatak sa noo natin, na sikapin natin habang tayo nabubuhay, maglilingkod sa Panginoong Diyos. Habang tayo ay nabubuhay, yung mga panahon natin, yung mga oras natin, ay malaking bahagi yung sa Panginoong Diyos. Dahil habang hinihintay natin na dumating ang Panginoon, mas maikli naman yung buhay natin sa sanlibutan na ito.
Habang mas mabilis yung pagdating ni Jesus, eh mas mabilis din naman nauubos yung time natin sa sanlibutan na ito. Yun ang reality diyan, mga kapatid, no? Malapit nang dumating ang Panginoon, pero mas malapit tayong mamatay. Yun ang totoo doon eh. <laughs> Eh di ba marami naman nangangaral na darating si Jesus, pero yung iba mga nangamatay na. Kasi ang realidad, kung malapit nang dumating si Jesus, mas malapit na rin naman na tayo ay pumanaw. No? Di ba? Kaya ang sabi dito sa fourteen thirteen, o habang tayo ay buhay pa at kung sakali man basahin ito sa panahon na tayo ay binurol at nabasa na natin ngayon habang tayo buhay, di ba? At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, sabi ni Juan, isulat mo ito, mapapalad ang mga patay na namatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y magpapahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Eh, kamusta yung mga gawang sumusunod sa atin? Baka sabihin, ay, yung namatay na yan, ay mandarambong yan ay. Ay, ganito yan ay. Huh. Ay dapat eh, itong namatay na ito ay lingkod ng Panginoon. Diba? Babasahin doon sa ating uh, eulogy, mga kapatid, no? So dito, mga kapatid ko, ating pagsikapan na habang naghihintay tayo sa pagdating ng Panginoon, ang buhay natin ay maingatan sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Either dalawa ang mauna, yung kamatayan o yung pagdating ng Panginoon. Pero ating dalangin, mga kapatid, eh, maabutan tayong lahat ng pagdating ng ating pong Panginoon, di ba? At hindi na tayo makaranas pa ng kamatayan. Pero kung sakasakaling maabutan tayo ng kamatayan, siguraduhin po natin na tayo ay nakakapit sa ating tagapagligtas at wala nang iba. Pagpalain tayo ng ating Panginoon at ang ating mga prayer request ay isulat niyo po dyan. Pasama rin po sa panalangin ng aking misis, kanyang good health, sa kanyang parating na kaarawan bukas ay uh, maging uh, masaya siya. <laughs> Ayan, at syempre, maging malusog na. Yun ang aking uh, panalangin sa kanya. At ngayon din po doon sa aking kapatid din na si Faith, na birthday niya rin ngayong August. August twenty-seven naman siya. So yun, salamat po sa inyo. At uh, pakinggan po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos at papanalangin tayo ni Brother Melvin Bilasano. God bless po mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umaga na ito na muli niyo kami binigyan ng pagkakataon na kami makapakinig ng lesson na nagpapaalala sa amin at nagbibigay ng pag-asa na kami dapat ay patuloy na nakakonekta po sa inyo upang sa ganun kami man ay pumanaw dito sa lupa na ito, kayo ang aming kasama, kami pa rin ay mapapalad.
At nais namin na hilingin po sa inyo ng kami ay patuloy yung gabay ng Holy Spirit na palagi kaming nakakonect sa inyo. Di lamang sa panahon na kami may problema, hindi lamang sa panahon na kami ay nabibigatan sa buhay, kundi araw-araw, dumating man ang magandang blessing sa aming buhay o dumating man ang kabaligtaran nito na problema ang mabigat, ay palagi pa rin kami magtiwala sa inyo. Salamat po sa mga gabay at patnubay sa bawat umaga. Tunay po naramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga nito, nais namin ilapit sa panalangin si Sister Shirley Jacinto from Tabacao. Siya po ay may karamdaman. Uh, nais namin na ipagtiwala po ang aming buhay sa inyo. Hipuin niyo po siya ng inyong mapagpagaling na kamay. I- iparamdam niyo po sa kanya, Ama, ang inyong pagmamahal. Na nasa inyo ang tunay, kayo ang tunay na, na dakilang doktor. At ang aming panalangin ang pinakamabisang gamot. Salamat po, Ama, sa mga pag-asa na binibigay niyo sa amin na, at na kami ay nababawasan ng aming mga stress at mga alalahanin sa buhay kapag naiisip po namin ang inyong mga binibigay sa aming mga aral at patnubay. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa mga ganito, nais namin isama sa panalangin ng family ni, ni, ni Alan Eugenio na siya ay, ay nagpahinga na sa lupang ito. Patuloy nawang igawad ang comfort sa pamilya niya at ipagkaloob sa kanila ang kanilang mga pangailangan sa mga panahon na ito. Ganyan din namin sinasama sa panalangin ng lahat ng kapatiran na nakikinig ngayon. Igawad po sa amin ang malusog ng pangatawan, bagamat maulan sa mga sa bawat hapon at sa gabi ay malamig, kami po ay bigyan niyo ng malakas na resistensya. At gayon din ang aming mga hanap buhay ay inyong pagpalain upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba. Kayo nawa ang manguna sa aming mga puso at isipan sa maghapon na ito, na aming mga pag-iisip, pananalita at mga gawa, ay, upang kami maging karapat-dapat po sa inyo. Gayon din, palagi nawa kaming maisip namin na, na nariyan po kayo sa aming piling, kasama namin sa aming paglakad saan man kami pupunta, upang kami maging panatag, panatag sa anumang aming mga pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. Maraming salamat po, Ama, at patuloy na ginagabay niyo kami sa bawat umaga. Patuloy namin sinasama sa panalangin sina Crisel at si R K ng mga nagkapwa naghahanap ng trabaho. Pagkaloob niyo nawa po sa kanila ang the best na trabaho para sa kanila, na kung saan ito ay nababagay sa kanila at sila ay hindi maapektuhan ng kanilang pananampalataya. Patuloy namin sinasama sa panalangin na iba pang may mga karamdaman namin mga kapatiran. Si Tatay Pentong, si Kuya Mike sa Bulak Church, uh, igawad nawa patuloy araw-araw Kalakasan sa kanila at lubos na kagalingan din naman. Gayon din ang pamangkin ni Sister Nimpa Rivera sa Canada na may sakit, ang ilan mga miyembro sa pamilya ni Sister Rose Encarnado, kasama na si Ateng Sevilla Irelia Bourbon, si Brother Renato Santos, si Brother Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arisi, kasama na rin Sister Nena na gumaling nawa siya sa kanyang karamdaman, si Tia Aning, si Tia Aurora sa kanilang past recovery, kasama na rin si Sister Corazon Mina at si Ate Sally Sanchez sa kanilang kagalingan sa mga karamdaman. Ang mga pangalan po na ito kasama pa na ibang pangalan na hindi namin nabanggit na nasa banig ng karamdaman ay nais namin isama sa panalangin at ipinagkakatiwala namin aming mga buhay sa inyo. At alam namin na kayo po ang dakilang doktor, manggagamot na magbibigay sa amin ng lahat ng aming mga pangailangan. Kasama din namin sa panalangin mga may karamdamang pang-espiritual na mga nagkulang po ng pagtitiwala sa inyo na tangay ng, ng mga pagsubok na dumating sa kanilang buhay, na minsan sila ay naging tapat, naglingkod. Nais po namin ihiling na muli silang makabalik sa pagtatapat at pananampalataya at makasama namin muli sa paghihintay sa nalalapit na inyong pagdating. Patawad po, Ama, kung kami man ay makasalanan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.